Mga ka-printing, oh, tips lang sa uh, nagle-layout ng ano for D T F. Kung yung layout ninyo merong uh, shadow tapos uh, tinransparent nyo, ganito yung mangyayari, no. Uh, madali siya mabakbak kasi wala siyang base, base eh. So nung pag sinum mo, pinasa lang kasi sa akin to, nung sinum ko ngayon, nakita ko transparent. So parang pag na-print siya, manipis. Kaya ang daling ano yun, kot-kotin, no? Kahit yan, double press na yan. Pag kinutkot mo, natatanggal. D T F to, no? Ang nipis. So wala siyang ano eh. Kulay white kasi to, hindi ko napansin. Hindi ko napansin nung, ito siya, oh. Ayan, ito yung, yung pinaka-shadow yan, no? Ayan yung shadow. Tapos ito yung ano, makapal. Tapos ito, anipis. Transparent siya dun sa layout. So wag kayong magde-design ng transparent sa layout. Dapat ano, ah, halimbawa gray, medyo, medyo ano, medyo na uh, parang ano yung shadow, ah, parang sa color nyo na lang ano yun, ah, tirahin. Kailangan solid siya, hindi siya, wag mo siyang i-transparent. Kung hindi, manipis yung kakalabasan na print sa D T F. So mas madali siya mabakbak. Kasi itong white, yan oh. Itong white hindi nababakbak, oh. Kasi makapal siya. So dito sa ano, sa D T F, no, pag nakita mo to, ang kapal, oh. Ito makapal, ito manipis. Yan, ang daling mabakbak. Ayan, oh. Ang daling mabakbak. Kaya ganun din mangyayari niyan sa t-shirt. Madali siya mabakbak.
Papatapos na yung
Etong ano, ayan, ito yung pinaka ano, yung talagang letra, tas ito yung shadow. Naka-transparent. Yan, ang daling mabakbak. So masisira kayo sa ano nyo, sa customer nyo. Huwag kayong magde-design ng transparent. Yun lang yung tips ko sa inyo. Yan, din napansin ko dito yun, no.
Papa.
Ah, pansin ko dito sa layout, transparent. Transparent siya. Ayan. Transparent siya. Oh. Hindi siya solid na ano, color. Kaya nung na-print, manipis. So yan lang po mga ka-printing, no, tips lang po, no. Wala akong masyadong mai-video ngayon kasi medyo busy pa. Yan, dami kong pang ipiprint. Yan, maraming salamat.